Buong buhay ko'y inaalay sa'yo.
Yan pala, idol, yung ating V8 equalizer at saka amplifier. So mayroon tayong viewers, mga idol, nagtatanong dahil wala daw siyang mixer, ang gusto niya lang na connection ay ito ano, itong tatlo na to. Shoutout pala sa viewers natin na si Idol Tani sa Balboro. Ito mga idol, ang connection na to, pwede tayo dito gumamit ng cellphone ano, para sa ating videoke. So dito mga idol, itong accompany ng ating V8, ayan. So yan ang volume ng ating incoming signal. Ito naman yung monitor sa lahat yan na volume ano, mapa-microphone man o pa-music. Ito ang pinaka-volume niya, itong pinaka-monitor, itong monitor na to. So ito mga idol, ipakita naman natin dito ngayon kung paano tayo gumamit dito ng microphone at saka music para hindi magsapawan yung ating music at saka microphone gamit dito sa ating V8. So ang connection dito mga idol, ipapakita din natin dito. Ito lang ang gagamitin natin, dalawang cord lang dito ang gagamitin natin, yung V8 to equalizer at saka equalizer to amplifier. So dito mga idol, dalawang klase ang pwede natin gamitin dito sa ating equalizer. So pwede padaanin sa effector loops at saka hindi ano. So ipapakita naman natin mamaya kung anong connection na gagawin natin dito. So ito mga idol, punta tayo sa likod nitong ating isi-set up. V8 equalizer natin mga idol na connector, itong gagamitin natin ano. Ayan, 3.5 to dual 6.35. So itong 3.5, i-output natin ito sa ating V8 sound card. So katulad ng sinabi ko dito mga idol ano, dalawa lagi dito yung output ng ating V8 sound card. Pwede tayo gumamit sa monitor at saka headset output. So mamili lang kayo dyan sa ating gagamitin. So yung 3.5 output natin sa ating V8. Tapos itong dual 6.35 mga idol, ilagay natin ito sa input ng ating equalizer, channel 1 or channel 2, para magkaroon ng signal yung dalawa nating channel dito sa equalizer. So ayan mga idol yung ating input no, na nanggagaling sa ating ayan, V8 sound card. So mayroon na po yan signal dito sa ating input. Itong ating effector loops ng ating amplifier mga idol ano. So hindi natin padadaanin dito yung ating connection. So ang nanggagaling sa ating equalizer, direct na tayo dito sa audio selector ng ating amplifier. So ang ating amplifier mga idol, naka selector A. So sa selector A tayo mag-connect. So ito mga idol yung gagamitin lang natin na connection ano, dito sa output ng ating equalizer papunta rito sa ating amplifier. Ito lang na connector na to. Ayan. So kahit mapa-effector loops o hindi, ito pa rin magagamit natin na connector ano, dual 6.35 to dual RCA. So output lang tayo sa ating equalizer papunta rito sa audio selector A ng ating amplifier.
Yan lang yung connector na ginamit natin mga idol ano, sa ganitong connection. Halimbawa ano, itong V8 sound card to equalizer to amplifier. So sa V8 sound card, isang 3.5 to dual 6.35 ito. Tapos sa equalizer natin, dual 6.35 to dual RCA. So dalawa lang ang connector na gagamitin natin dyan mga idol. So tandaan na lang natin idol kung ano ang mga connector na ginamit natin dito para kung mag-order tayo o makakabili tayo ng ating connector na para gamitin dito ay hindi tayo magkakamali ng sukat ano, para hindi masayang yung mga nabibili natin. So speaker na lang ang kulang dito mga idol, makakapag pa-music na tayo o makapag videoke gamit yung ating cellphone. So ang ating V8 mga idol, once na naka-on, no, katulad nito naka-power on na yung ating V8 sound card. Ibig sabihin niyan mga idol, yung pinaka-Bluetooth nito naka-on na rin ano. So pag ang ating cellphone, binuksan natin yung pinaka Bluetooth ng ating cellphone, automatic yan idol, makakonect na tayo sa V8 sound card. So kung naka-pairing na yung ating cellphone dito sa ating V8 sound card mga idol, automatic connected na siya. Pero pag hindi pa mga idol, ay ipipairing muna natin yan para makakapag-connect tayo dito sa ating V8 sound card. So isang beses lang naman yung pairing yan mga idol dito sa ating V8 sound card. So kahit sa anong Bluetooth naman mga idol, isang beses lang yung pairing maliban kung in-unpair natin yung ating connection. So dito mga idol ano, mapa-dynamic man or mapa-wireless microphone yung gagamitin natin. Basta yung pinaka-PL niya mga idol, katulad nito, 3.5 lang ano, or BBPL lang siya. So i-input lang natin dito sa ating microphone o yung condenser mic na nakapangalan dito sa ating V8 sound card. So ang pinaka main volume niyan mga idol para sa ating music at saka microphone. So itong pinaka microphone natin, itong pinaka echo, pinaka triple at saka bass, para ito sa ating microphone mga idol. So yung accompany, ito yung music natin. So pahinaan muna natin yung ating accompany para mamaya pag nagpasok na tayo ng music, dito na tayo magbo-volume. So check natin yung ating microphone. Ito ang ating microphone mga idol ano. Pag medyo mahina yung ating mic, pwede tayo dito mag volume. So kung naka-full na yung ating monitor, dito naman sa gain ng ating equalizer, pwede tayo magtaas dito. Ayan. Ang pinaka-music naman natin dito idol, mamimaintain naman natin dito mamaya pag may papasok na tayong music. Huwag natin lakasan lang yung pinaka-music natin dito para hindi masapawan yung ating microphone dito sa ating V8 sound card. So pag malakas kasi yung music dito, hindi na natin madinig yung ating microphone. So dito mga idol, mas okay pa rin talaga na may ginagamit tayong mixer, ano? Dahil makontrol talaga natin yung ating microphone at saka music. Kung hindi tayo marunong mag-balance lang dito, kaya minsan marami sa mga viewers natin na nasasapawan daw yung music, yung kanilang microphone. So dito mga idol, ano, ayan, so naka-through Bluetooth yung ating cellphone dito sa ating V8. So pag volume natin dito ng company, papasok po yung ating signal o yung ating pinaka-source, ano. Ayan. So meron na tayong music, pwede na tayo kumanta.
Ibig ko sa'yo'y di magbabago habang tumatagal. Ang akala ko'y pangarap lamang, hindi makikita.